Yo, what's up guys? Paglalabanin muna natin ngayon yung pulahan natin tsaka tong gagambang salmon. Ito yung pula pulahan natin guys. Oh. pulahan. Hanggang tatlong laglag lang ulito oh, guys. Tapos ito salmon. Uy, yun oh laglag agad yung pulahan guys hmm dalawa na dalawang laglag na hmm ato ah, tumakbo na guys yung pulahan natin ah tatlo laglag talo talo guys no yung ano natin pulahan pero try natin isa pa isang round pa isang round pa ulit Hmm Isa. Hmm dah lawa. Hmm tapang ng salmon natin guys na talo yung pulahan mmm Okay, so... Mm, tatlo, talo talaga. Talo talaga guys yung pulahan natin. So, mabilisang laban lang no, dalawang rounds pero talo agad yung pulahan natin.